Ano pa nga ba ang dapat gawin kapag rest day na? Siyempre, Grab day na naman. Ngayong araw nga pala na to ay nagkaroon ng pagbabago sa incentive ni Grab. Noon, ang incentive na makukuha mo tuwing Wednesday ay ang pinagsama-samang order na nakolekta mo from Monday to Wednesday. Ngayon, binago na ni Grab. Simula ngayon ay magkakaroon na ng kanya-kanyang incentive ang Lunes, Martes at Miyerkules. Napansin siguro ni Grab na yung incentive niya na 62 orders tuwing Wednesday ay kaya-kayang kunin sa loob lamang ng isang araw at kalahati. Kaya naman ay hinati na ni Grab ang 62 orders sa tatlong araw. Pamula Lunes, Martes, Miyerkules ay magkakaroon na sila ng kanya-kanyang incentive na tig 21 orders at ang total incentive na makukuha mo sa bawat araw ay $28. Ibig sabihin, tuwing Miyerkules ay bababa na ang kita natin. Sa halip na minimum $250 tayo ay magiging maximum $230 na lamang ang kita natin. Pero ngayong araw na to, kahit bumaba kita natin ay okay lang kasi nagkaroon naman tayo ng mga libreng merienda. Tulad ng order na to from Share Tea Premium, pagkakolekta natin ng order ay binigyan kagad tayo ng free bubble tea. O di ba may libre ka na kagad merienda. At ito pa isa, bago matapos ang araw natin ay nagkaroon pa tayo ng libreng cupcakes. O di ba, sulit na sulit na kagad ang maghapon natin. At dahil naka 43 orders tayo ngayong araw na to ay kumita tayo ng $204.40 plus $28 incentive. At ang total na kinita natin sa araw na to ay 9,923 pesos and 40 centavos. At kahit bumaba ang kita natin sa araw na to, ay nagpapasalamat pa rin tayo kay Lord. Kasi kahit saan ka mag-part-time dito sa Singapore, hindi ka kikita ng ganyan kalaki sa loob ng isang araw na hindi ka napapagod. At lahat ng blessing na natatanggap natin, maliit man o malaki, ay dapat talagang ipagpasalamat. At dito na natapos ang isang araw ng ating rest day. Thank you for watching!